Yes po, magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga kabarangay. Yan nga po, latest na naman, latest update. Pangulong Marcos, lalagda na daw o pipirma na po sa term setting bill. Kagabi po kasi ay napanood ko na ito na siya mismo ang nagsasalita. At napakarami na po ng mga content creator ang nag-react dito. At natural lamang po na kailangan din po nating magbigay ng reaksyon. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Paki-click po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. I-like and share naman po, mga kabarangay. So, yan nga po, pipirma daw po ang Pangulo. Bagamat hindi po sinabi, hindi niya sinabi mismo kung kailan. At alam naman po natin na ang deadline po ay hanggang August 14. So, August 9 na po tayo ngayon. Meron na lamang pong 5 araw, mga kabarangay, na hinihintay po natin. Sa katunayan po, alam naman nating lahat na pirmahan man yan o hindi ng Pangulo, ay tiyak po na yan po ay magiging ganap na batas through lapse into law nga po, mga kabarangay. At alam din natin na sinasabi po ng iilan, maging ako, na kapag yan nga po ay naging ganap na batas, ay may magpipetisyon. At kung sakali po na yan ay ideklara na unconstitutional, eh, kung pinirmahan po yan ng ating Pangulo, strike two na po siya at culpable violation na po daw yan na pwedeng impeachment. Yes po, pwedeng i-impeach ang Pangulo. Sasagutin po natin yan. So, siguro nga po ay talagang pinag-aralan talaga ng mga nakapaligid sa Pangulo ito. Dahil kung culpable violations nga po ito para ma-impeach siya, eh bakit po niya gagawin? Bakit malakas ang kanyang loob na ito po ay pirmahan, samantalang, yes po, samantalang alam nila na kapag nadeklara ito na unconstitutional, ay yun nga po, pwede siyang i-impeach. Bakit ang lakas ng loob nila ngayon o niya? Mga kabarangay, alam po ninyo, meron po kasi mga comment na sa aking comment section na nagsasabi, bakit daw matatakot ang Pangulo na ma-impeach? Eh, kasangga niya yung mga mag-i-impeach. Tama po. Yes po, mga kabarangay, baka po isang dahilan nga kaya malakas ang loob nila, eh, yung mga kakampi nga po ng Pangulo yung mag-i-impeach, yung mga magiging senatorial judges, senator judges, hindi po ba? At siyempre, yung impeachment po, dadaan muna yung ng ano yan, ng Kongreso. Eh, silang gumawa ng batas na yan.
Pagkatapos i-impeach ang Pangulo. So, pwede po na parang pattern po yung nangyari na pag-impeach kay Vice President Sara Duterte, in-archive ng Senado. Samantalang gustong-gusto po ng Kongreso na matuloy. Sinasample ko lamang po yan. So, pwede pong mangyari na kapag sa Kongreso pa lang po, kung sakasakali, sa Congress pa lang, patay na po yung reklamo for impeachment. Siguro. Yan po ang isang dahilan kaya pipirma na po siya. At nagawan ko na rin po ng content technically na pwede po na kahit po yan ay ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional, ay maaaring ma-postpone pa rin po ang halalan through technicality. Yung baka maggahol po sa oras, mga kabarangay. Kaya lang, sa ganang akin ay matindi po ang aking paniniwala na mas mananaig po ang tunay na batas. Pwede pong magdesisyon ng mabilisan ng Korte Suprema dyan. Dahil nga po meron na silang jurisprudence. At sa ganang akin na naman po, mga kabarangay, at siguro maging sa iilan din, pro-postponement yan man yan or against postponement, ay alam naman nating lahat, pipirmahan man yan ng Pangulo o hindi, magiging ganap na batas yan. At yun nga po, kung ano po yung intensyon niya para po ito ay pirmahan. Yes po, kasi siya na po mismo ang nagpahayag na pipirmahan niya ito. At may mga karagdagan pa rin po siya sinabi na nabanggit niya yung mismong COMELEC ay umaaray o parang sinasabi ng COMELEC na <laughs> mahihirapan daw po sila dahil may BARMM election nga na ngayon pa lang daw magaganap. So muli po, kung susuriin po natin, nang basahin po ni Madam Imee ang ratified bill na yan, ay may patutsada siya na sana daw matuloy na ang BARMM election. At gumawa din siya ng issue noon na kaya daw matutuloy itong, kaya daw nabago or matutuloy itong December 1 BSKE election ay dahil parang sinacrifice itong BARMM. So, yan po ay mga pattern talaga na long-term plan po ito. Pinagplanuhan, mga kabarangay. At abangan na lamang natin ang susunod na kabanata po talaga. At ang ipanalangin na lang natin ay kung ano o dapat batas ang manaig. Bagamat sinasabi ko nga po, para sa akin, ay win-win solution nga po itong November 2026 na ito. Pero batas pa rin po ang dapat umiral kung ano po ang kahihinatnan nito. Nasa Korte Suprema na po ang desisyon. So yan po ang latest o nagiging kaganapan po dito sa usaping ito. Ilang araw na lamang po naman ang ating hinihintay. At Magiging ganap na batas yan. Pipirmahan man niya o hindi, yan po ay talagang may magpipetisyon. So, antabay na lamang po tayo sa mga <laughs> susunod na pangyayari o mangyayari, mga kabarangay. At sa ngayon ay siyempre po, kapag yan po ay nalagdaan na ng Pangulo, eh, angat na angat na po or nangunguna na, mangunguna na po ang term setting bill na yan. Dahil kapag yan ay naging ganap na batas na, matatakpan na po yung sinasabi natin na Supreme Court ruling. So ang mangingibabaw na po ay yan nga po na ratified bill na yan or term setting bill po na yan kapag naging ganap na batas na. Pero pansamantala po, hanggang sa mga sandaling ito, dahil hindi pa yan napipirmahan ng Pangulo, bagamat po sinabi niyang pipirmahan niya, Supreme Court ruling pa rin po yung nangingibabaw, mga kabarangay. So, ayan po yung mga nagiging kaganapan. Sa mga aspirant po, wag po kayong mawawalan ng loob o pag-asa. Kung sakasakali nga po na sa November nga 2026 ang halalan, ay lalawak pa yung inyong panahon at oras para ipakita yung sinseridad po ninyo na manungkulan sa inyong barangay. At kung kayo po ay, yung iba po, halimbawa ay napaghinaan ng loob, ay parang lumalabas na hindi tayo fitted sa politika. Ibig ko pong sabihin, yung tunay po na manunungkulan ay laging nakahanda yan, laging handang magsakripisyo. So, kung sakali nga po na hindi na matutuloy yung halalan sa December 1, 2025, may pagkakataon naman at panahon naman itong mga nakaupo na wala namang ginawa na magpakitang gilas. Pero yung talagang mga gumagawa ng matino naman, eh, hindi na pakitang tao yung ginagawa ng mga yan. Eh. Talagang dire-diretso naman yung kanilang paggawa ng mabuti sa kanilang posisyon. Pero ako po, si COINERS Ring ay talagang naninindigan at naniniwala pa rin po na ang Supreme Court ruling pa rin po ang mangingibabaw. Dahil noon po kasi wala namang Supreme Court ruling eh, nang i-postpone po nila yung December 2022. Hindi po kagaya ngayon, mga kabarangay. Hindi po, magkaiba po yung nangyari noon at yung ngayon. So sa ngayon po ay Korte Suprema pa rin po ang ating magiging sandigan. At siyempre po, sa lahat po na gustong mangibabaw ang batas na matuloy at matuloy ang December 1 na 2025 ay ipagdasal na lamang po ang kalakasan at bigyan pa ng sapat na katalinuhan itong pong si Attorney Macalintal at ang kanyang mga kasama. Sana huwag din silang paghinaan ng loob na labanan ang ganito mong sistema ng pamumulitika sa ating bansa.
So hindi ko na po pakakahabaan muna, mga kabarangay. Mamaya po o susunod po na content ko na ito ay ang tatalakayin ko naman po yung mga tanong o mga nagtatanong, tumatawag sa akin na pwede po bang humabol bilang independyente? Hindi po ba mahirap na humabol bilang independyente? Mga kabarangay, dalawa lang po ang sagot dyan. Pwedeng may advantage po yan. May mga advantage at disadvantage po yan. Depende po kung sino yung tatakbo, kung ano ka, mga kabarangay. Mamaya po.